Ang bitter mo.
Go.
Uy!
Tagal na kaya niya sa Google. Kamusta na? What's your pa?
Inay! Ano?
Oh, bakit?
Sabi na.
Kamusta na kayo dyan sa ano, sa Amerika?
Kunti lang din ang nakakaalam ng ano.
Ah, yung mga,
Hola!
Kailangan po namin bukas ng pera para sa project namin.
yung mga padala. Oo nga, yung padala nyo. Magpadala na kayo dito.
Wala na akong pera. Anong klase magulang kayo?
Yun ang pang, yun ang pangbayad namin sa ano.
Ano?
Ah?
Ano, wala kayong pera? Ano ba yan?
Ay, shit!
Binubugbog ba ba kayo dyan?
Anong ginagawa niyo dyan?
Wait lang. Oo.
Ha? Hindi ko marinig!
Ano?
Ano po ulit?
Binubugbog?
Medyo naglalag ang P C nyo.
Oh, Choppy, Choppy.
Sa Libya na lang kayo magtrabaho.
Wag, gato si Gaddafi, ipapahamak mo magulang natin.
Nalindol dito. Nalindol dito.
Oh! Ano na?
Uy, ayos ka ka lang. Nasalanta ka ng lindol sa New Zealand.
Oh, ayos lang. Game, game. Oh, game. Ay!
<laughs>
<laughs> Joke! <laughs> Di ba, biro? Oh, game.
Tanga.
Tama, no, no?
Oo.
Ah, palisin nyo nga yan. Oh, yan, yan. Nasa uli si, si Inay.
Inay, nasa si Itay?
Andun sa banyo.
Patay na si Itay. Ano ba? Hindi ko alam.
Huwag mong bastusin ang nanay natin kay naman.
Paano siya namatay? Patay siya. Uminom siya ng laso. Okay. Ano pa? Ah!